Is HASSA26TV.
Ayan, nagbabalik na naman po inyong lingkod, HASSA26TV. Ngayon po, may panibago po tayong video sa araw na ito. Okay po, isang mapagpalang araw sa ating tatay ng Kalingap na si Kuya Val Santos Magtubang, siyempre sa kanyang asawa at sa kanyang anak na si Kalingap Rab at ang Keyboy. Suportahan po natin ang lahat-lahat po ng mga charity vlogger ng Team Kalingap. Okay, ngayon po ay magbigay po tayo ng opinion o reaction po dito sa mga sponsor po ng ating pabahay na ating dalaga. Okay. Ito po, no, hindi po to biro. No, hindi po tayo dito nagpaligsahan or ano pa man dyan. Ang masasabi ko lang po dito ay magtulungan po tayo. Hindi po ibig sabihin eh si Ma'am Rowena ni at saka ako ay nag-ano po, nag-campaign para sa ano, something or what. Katulad po ng naririnig ko at sinasabi sa akin. Ito po ay ginagawa po namin to para po sa ikabubuti po sa buhay ni Rheina. Hindi po to namin ginagawa para po sa sarili namin, for the views. Hindi po. Di po ba? Ang masasabi ko lang po, kaya po kami nag-campaign para po ay mabigyan po natin ng sariling bahay si Rheina sa pangalawang pagkakataon. Kasi yun lang naman po talaga yung gusto natin na magkaroon po sana at matupad po natin sana at mabigyan pa po si Rheina ng pangalawang pabahay. Hindi po ito biro, 'di ba? Hindi po to for the views. Ang akin lang po dito, para po nag-campaign po kami para po kung hindi po kami namimilit or ano pa man po. Ang sa amin lang po dito, kung sino po yung maluwang, sino po yung meron, piso, 5, 100 or what, magkano po ang ibibigay o ay tutulong po ninyo. Kasi po pagka nabuo na ano po yan, panalikom po yan, ay marami po yan at lalaki na po yan. Hindi po ba? Hindi po yun kami ay nag-content kami or nag-campaign kami or nananawagan kami for the views. Hindi po ganun yun. Sana po intindihin at lawakin po natin. Kasi lang naman po ang pangarap po natin ay magkakaroon po si Rheina ng bahay. Hindi po ba? Kaya po kami lagi po namin na inaano po dito sa aming YouTube channel ang pabahay ni Rheina. Kasi po gusto po talaga natin na magkakaroon po si Rheina ng sarili niyang bahay. Di po ba? Yun po ang gusto natin. Hindi na po tayo papayag na uwi pa po si Rheina sa bahay po nila dati na nakasama po si Dagol at ang kanyang lolo at ang kanyang lola.
Di po ba? Sana po kung sino pa po yung mayroon dyan or sino pa po yung mga ano po sa pabahay ni Rheina o sino-sino pa po ang mga more blessing pa dyan. Ayan, nananawagan po kami. Talaga po na talagang kunting-kunti na lang po. Ayan, kunting-kunti na lang po. 18K na lang po ang kailangan natin. Mabuo na po natin ang pabahay ni Rheina. Kaya ayan po mga palangga, kunting-kunting kembot na lang po mga palangga. Ayan, go, go, go po tayo para sa pabahay ng ating dalaga. Okay po, hanggang dito na lang po aking video. Maraming maraming salamat po. Kung baguhan pa po kayo sa aking YouTube channel, please po subscribe and share and like na lang din po. At isa pa po, mega mega love shout out po kay dalaga natin na si Rheina Memay, siyempre po kay Ma'am Rowena Nim, at sa lahat-lahat po ng bumubuo po ng team ng community ni Rheina. Mega love shout out po sa ating lahat. Mabuhay po tayo. Pabahay, pabahay, pabahay po ng ating dalaga. Tuloy-tuloy po. Ayan, hanggang dito na lang po. Bye-bye and God bless.